Hello guys, welcome back sa ating channel. Pabahay ng gobyerno dito sa may Valenzuela City na ating pinuntahan dahil nakita na po natin, napakalaki na po ng pinaka-progress dito mga kababayan. Dito lang po yan sa may Arkong Bato. Yan, itong pinakagilid na maraming mga puno, playground po yan, no? Nandiyan nagpa-practice yung mga kabataan, mga estudyante at namamasyal. Lalo-lalo na paghapon, napakaganda po dito sa lugar na to. Ito na po yung pinaka-progress dito po sa Valenzuela City. Ayan, no, 2, 4, 6, 7, 8, 9 nagawa na po na building. Fifth floor po yan. At ito kaparehas po ito dito sa may Malabon City na housing project ng gobyerno. At dito naman, ang lahat ng mga housing project po kasi puro ganito na ang kanilang ginagawa. Hindi na po yung single-single lang na bahay na nakita natin sa may Cavite. No, nakita, pinuntahan po natin housing project sa Cavite. At dito naman, ganito na po ginagawa. Napakalaki na po ng progress ng Valenzuela City. Na tuloy-tuloy, hindi lang po ito mga housing project, no? Pati yung mga kalsada nito, dahil binabaha din yung mga parte sa Valenzuela, ina-upgrade na rin po nila. Kagaya dito sa kalsada po dito, no? Hanggang bewang po yung tinaas na kalsada dyan. Na-update na rin po natin yan. Yung mga lugar dito sa may Valenzuela ay tinataasan na po. Ayan, pinapakita natin. Ganito na po yung pinaka-progress at marami pa pong bakanting area dyan. Tatayuan pa po yan kasi mahigit sa 1,000 family ang pagkakaluban dito, mga kababayan. Yan po ang isa sa mga ginagawa dito ng gobyerno dito sa may Valenzuela. Sana dumami pa po yung ganito, no? Hindi lang dito, Luzon, Visayas at Mindanao. Napakaraming Pilipino ang nangangailangan ng bahay. At ito po yung pinakapresyo kung magkano po iyan. Ayan. Ayan. Di basta-basta halaga po yan. Milyon ang budget po dito. Yan yung katunayan. Kung magkano yung pinakapresyo niyan. Ayan, no? Kayo na lang po tumingin kung magkano yung pinakapresyo niyan. Yan, salamat sa mga nag-like, nag-share at nag-follow kay SkywalkTV. At tuloy-tuloy ang ating pag-update sa iba't ibang lugar upang mabigyan kayo ng mga impormasyon at ng mga latest na kaganapan. Hindi lang po yung mga flood control ang ating pinupuntahan, yung mga housing project ng gobyerno, pinupuntahan din natin dyan, yung mga hospital na mga natatayo na, yung mga ibang development na nakikita natin ng pinaka-progress, yung mga infrastructure project sa ating bansa. Iyan ang ating mga ina-update. Kung ganyan ang gusto nyo, ay mag-subscribe na po kayo sa ating channel para ma-updated kayo sa mga nangyayari dito sa ating bansa. Kagaya po nito, napakarami na po, oh. Yan oh, grabe na oh. Ayan. Eto na, may naglagay na rin po sila ng kawad ng kuryente ng Meralco. At may daanan na, may kalsada na. Abangan natin yan kung kailan po ang pinaka Ma-turn over sa ating mga kababayan itong National Housing Authority. Sa lahat ng mga gustong mag-inquire, dyan lang po yan sa may Quezon City, yung National Housing Authority. At dito sa atin na local government, dito po sa may Valenzuela. Kung may mga bakante pa pong lot na housing, dyan po kayo mag-inquire. Napakalaking tulong po ito, lalo-lalo na dito sa may Valenzuela dahil napakarami po ng mga squatter area dito. Kung ito lang po ay kanilang patatayuan ng napakaraming housing project, ay mawawala na pong mga squatter area, no? Kagaya na ng mga napakaraming mga nabubulgar na mga flood control, ng mga ghost project, na sana'y ganito na lang po ang kanilang ginawa. Mas ang taong bayan ang makikinabang at kinakailangan po talaga ito. Dahil ito ay napakamura lang. Meron tayong natanong sa may Malabon, ang pinaka-rent lang po nila dito ay 800 monthly. Wala pa pong 1,000, buwan-buwan. Yan. At bukod sa ikaw syempre ng kuryente, tubig, yan. Ganyan po. Para na rin siyang rent to own na mangyayari, no? Tapos ang mangyayari niyan, tatayuan pa ng iba pang housing. Kagaya natin sa Manila, nakita rin natin yung pabahay ng gobyerno sa Manila ay napakaganda rin, no? Talagang condo unit ang style. Mga condominium. Yan. Dito sa Valenzuela, ganito naman po ang kanilang ginagawa. Na sana ito mas dumami pa para mas marami pang ating mga kababayan ang makinabang. Ayan. Nakikita natin yung pinaka-progress dito, yung local government at national government na ginagawa. Na tuloy-tuloy ang pinaka-progress dito sa may Valenzuela. Gumaganda na po itong Valenzuela. Dahil yung mga lahat ng mga kalsada dito, mula sa may MacArthur hanggang dito sa may lahat ng mga binabang area, ay ina-upgrade na po nila na tuloy-tuloy. Ayan. At syempre may mga pasyalan din po dito na makaganda. Kagaya niyan, nakikita niyo po yung pinakadulo, doon na po papunta sa may New Manila International Airport na ating ina-update. Yan. Yung kabilang side po kasi ay Navotas naman, no? May ginagawa na rin po din doon ng mga housing project din. Nakita na rin po natin yun. May mga housing project na rin po dyan sa may Navotas. Kagaya rin po dito. Na sana mas dumami pa po ito, no? Na sana'y matupad ng magawa. 1 milyon isang taon na housing project sana, no? Ay ganun po ang mangyari dahil libo-libong ating mga kababayan ay wala po talagang bahay. Kung sana ito matutukan ng gobyerno ay napakalaking pakinabang.
At naniniwala tayo kung walang korupsyon sa ating bansa ay mas lalong uunlad ang bansang Pilipinas. Yan ay isa sa mga nagpapahirap dito sa ating bansa, ang korupsyon, ang mga iilan lang ng mga politiko ang mga nakikinabang, pero ang mga nagsasuffer ang ating mga kababayan. Kagaya ng ating mga napapakita ng ating mga video, ito. Okay, maraming maraming salamat sa ating mga viewers, subscriber na lagi na sumusuporta kay SkywalkTV. At ito ang ating mga latest update dito sa may Valenzuela City. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan na lagi nang sumusuporta sa atin. Yan ang ating pinapakita na nagiging napakalaking progreso na po dito. Ito, nakikita nyo dito, napaka magandang pasyalan din yan, no? Yan, nakita nyo may mga nagpa-practice na mga kabataan dyan, ng mga estudyante. Lalo na paghapon, napakaraming tao dito sa area na ito, dito sa may Arkong Bato. Yan ang ating pinaka-latest update. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan. Like and comment and share and keep safe palagi and God bless. Siyempre, mabuhay ang ating bansang Pilipinas. Mawala lang ang mga korupsyon na nangyayari dito sa ating bansa. Yan ang isa sa nagpapahirap sa ating bansang Pilipinas. Maraming maraming salamat and keep safe palagi and God bless sa ating mga viewers, subscriber at sa buong mundo.